Sasakay tayo guys ng train papuntang Taft Avenue. Dito tayo ngayon sa Tulay Guadalupe guys. Hatid natin yung pamangkin ko sa sakayan ng bus papuntang Samar. Isasakay ko pa yan dito ah. Ay, ano pa po ito? Pagkain. Dito ka sa gilid po. Dito ka sa gilid.
Next station.
Wala yung kaway-kaway nga lang ano. Ayun guys, nandito na tayo sa may Taft Avenue Station, last station. Mag-exit na tayo.
Wala siyang upuan? Ha? Wala siyang upuan?
Apat, isa lang naman pala to.
Sukli ano, tapos bigyan mo ko yan.
Tayo ba lang ah, ang nakasakay na ng bus yung pamangkin ko, bali ang alis daw is mamayang eleven A M ng umaga pero malapit na. Sabi sa akin dito ng ticket booth nila is mga ano pa daw eh. Uh, bukas ng hapon, yung expected na oras is alas kwatro daw ng hapon. So ayun na, kinausap ko naman yung pamangkin ko at sabi ko mag-update siya dito sa akin. So ayun, sana eh, maging safe yung biyahe niya. Ito yung bus na sinakyan niya guys.